Good morning mga kuya, meron na naman tayong binaba ditong makina na CB110. Ang problema nito ay namamatay ang makina. Yung naging problema niya, yung kanyang bearing dito sa kanyang Bendix gear, ayan oh. Durog na siya, nadurog. Pati yung kanyang roller guide. Ito, ganito. Ito. Nadurog din to eh. Pinalitan ko na to ng bago. Ganun pa rin yung naging problema niya. Namamatay pa din. Kaya pala, yung kanyang mga nadurog na bakal ay nahihigop ng pulser. Yan oh. Mamagnet doon. At saka dito sa magneto. Yan, nakadalawang palit na din ako ng langis. Pero ganun pa din. Hindi pa rin na ano, marami pa rin mga bakal-bakal na maliliit na nahihigop itong magneto. Tapos mamamatay siya. Akala ko kung saan yung problema eh. Ito lang pala yung kanyang magneto, nahihigop niya yung mga bakal na maliliit, mga metal na durog. Ayan, ang dami pa nga eh. Oh. So binaklas ko para linisin siyang mabuti. Kasi may sa mga sulok-sulok nito, sa mga ganito, marami mga maliliit na mga bakal. Ayan oh. Ayan. Pati dito. So kailangan linisin mabuti. So binaklas ko na para malinis siyang mabuti, mahugasan ng maayos at saka maibalik. Ayan. Yan po ang naging problema niya, namamatay siya, nawawala yung kuryente kapag nakakahigop na ng mga bakal itong ano na to, mga maliliit na nadurog na bakal na bearing at saka yung kanyang roller guide na nadurog ay nahihigop nitong magneto na to. Kaya nawawala siya ng kuryente. Yun. Yun po ang naging dahilan ng kanyang kaya kung bakit namamatay ang makina nitong motor na to na CB110 Honda. Okay, thankyou for watching.